Para tulungan kayo sumagot, tanungin muna natin ang ating Budol Budol Gang!
Budol, Budol Gang!
Let's go!
Yes, mauna na ako. Actually, hindi yan seven. Walo yan. Kasama yung patungan.
Ah, tama ka naman, Mamang.
Diba?
Oo.
So, ang nagbig... Ayan na, na ang nag-design niyan si Anthony Bourdain. Kilala mo si Anthony Bourdain?
Oh. Hindi.
Hindi po.
Hindi.
Ate, ay, hindi mo kilala. Ang galing nun.
Yes. Gusto mo siya makausap?
Pwede, pwede,
Wag na, wag na, mamang.
Okay, sige.
Malayo na eh.
pwede, pwede.
So, eto si Anthony Bourdain talaga, idol ko yan na isang uh, chef.
Ram.
Oh.
Ah.
Kasama niya si Ramsay.
So, niregaluhan niya ako niyan.
Ah, niregalo ka niya.
Opo.
Oh.
Niregaluhan ako niyan. Ayan ay nagkakahalaga ng mga three thousand nine hundred seventy-five.
Ay, three thousand
Oy,
Ikaw naman, ah, Miss
Yan, ganyan.
pwede ah, pwede.
Aubrey, tingin mo kaya?
Ako naman kasi ang role ko sa Shining Inheritance.
Aha!
Aha, oh.
Ay, chef ka doon?
Oo, mommy ako ni Kyline Alcantara at ni Michael Sager.
Oo.
So, mommy ako.
Yes.
So, minsan may mga scenes na ako naghahanda ng food sa kanila.
Ay, mami ka ni Kyline?
Oh.
Kumusta sila ni Kobe?
Oo. Um, ay, where you are? <laughs> Oh, okay.
<laughs> Mga magkano kaya to?
Oh, okay naman sila. Open naman sila. Happy, happy.
Ah.
Ay, oo naman pala.
So, parang mas nakasmile lagi si Kyline ngayon.
Yan, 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 yan.
Ay, oh.
Mga magkano?
Ma, magkano to? Feeling ko mga four thousand nine hundred ninety-nine.
four thousand
Oy,
Ayan.
nine hundred ninety-nine.
pwede ah.
four thousand nine hundred ninety-nine. Ako naman nung...
Wag ka na, wag ka na.
Okay, tapos na po.
Meron ako, meron!
Oo.
Ay, meron pa.
Alam mo sa Shining, siyempre, Shining Inheritance,
Bigyan mo na, ma. Oo.
Eh, shining.
ako yung kusina ron.
Ah, sige.
Kaya ginagamit namin yan. Ako yung kusina ron eh.
Ah.
Tingin kaya, may, may free pa yan eh, na microwave. Pero ngayon wala na.
Ah.
Siguro mga four thousand eight hundred eighty-eight.
Ah, four
Oh.
Oh.
thousand eight hundred
Walang
Okay.
eighty-eight.
Okay, maraming
naitulong ah.
Perfect yan yung ano, sunny
maraming
Chay.
side up.
salamat. Salamat sa ating Budol Budol Gang!
Perfect.
Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksakto ang hula, siyang mag-uwi ng ating Budol Find of the Day!
Budol Find of the Day!
At pasok na agad-agad sa jackpot round. Ingat lang po dahil hindi kayo pwedeng lumagpas sa ating presyo ng ating Budol Find. Hintayin ang aming go signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at hiharap ang presyo board. Ibig sabihin po nun ay final answer na.
Tama kaya naman, players, meron kayo sampung segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock!
Budol time na!
Budol time na!
Ten!
ten, nine,
ten, nine,
Nine,
eight, seven,
eight, seven,
seven,
six, five,
five, four,
five,
four, three,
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 two, one.
two, one.
Time is up.
Itaas na po ang ating mga kamay at ipakita na si Ate Marisa, naglagay siya ng four thousand five hundred pesos. Ito naman, si Ate S P, naglagay siya ng three thousand three hundred fifty pesos. Ito naman ang aking ating huli, naglagay siya ng five thousand two hundred thirty pesos. Faith, may nakakalamang-lamang na ba?
Eto na, Herlene, maraming salamat. Ito na ang tanong, sino kaya ang mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round?
Uy!
Silipin na natin ang tamang sagot.
Presyo Reveal!
Presyo Reveal!
Ang tamang presyo ay four thousand nine hundred ninety-nine pesos!
four thousand nine hundred ninety-nine pesos!
Ate Marisa, ikaw ang pinakamalapit na hula. Congratulations!
Congratulations talaga nako. Eto pa si Ate Marisa ang nanalo ka.
Aba.
Saan ulit?
General Trias Cavite.
O, doon na nga yun.
Oo.
Sabi ko sa'yo eh.
Anong trabaho mo, Ate Marisa?
Ano, factory worker po. Tumakas lang po ako sa trabaho.
Ay!
Ayan, nakikita ka na ng boss mo.
Manawagan po kayo sa trabaho nyo. Ano pong masasabi nyo?
Opo.
Peace po sa mga boss ko po. <laughs>
Lagot ka sa H R, Ate Marisa.
Ayan,
<laughs> Pero,
Nanalo po ako.
meron po bang asawa?
Opo, nasa...
Ilan po?
Isa lang.
isa
Ah, yung
<laughs>
lang.
anak, yung anak po. Yung, ah, dalawa.
Dalawa po, dalawa.
Nako.
Pati mo naman sila, Ate Marisa.
Ah, binabati ko po yung asawa ko, nasa Czech Republic po. Tapos yung mga anak ko, nasa school sila. Saka sa trabaho ko po.
Okay, sa mga hindi po nakaintindi, ite-text na lang po namin sa inyo, ha.
<laughs>
Tatlo na.